Nakita namin sila doon sa may barbecuehan. Kaso imbis na mag-focus kami sa pagbili, na-focus na naman yung mga mata at puso namin sa kanila. Sino ba naman ang hindi maaawa kapag may nakikitang ganyan sa may kalye? Yung tipo nakaabang lang sila, naghihintay kung may malalaglag o bibigyan sila. Pero madalas, hindi naman talaga sila binibigyan. Hanggang amoy lang sila, hanggang tingin lang sila. Kaya bago pa kami magpaluto ng kakainin namin, inuna na muna namin na makabili para sa kanya. Lahat ng to po ay hindi planado. Sadyang nakita lang namin siya sa lugar na yan. Wala kaming dala na kahit na ano, kahit na lalagyan, dog food, tubig, at kahit na gustuhin man namin bumili ng dog food niyan, eh wala naman kaming paglalagyan o pagbibilhan. At saka sobrang gabi na din kasi ng mga oras na yan. At kahit gustuhin man namin na yung barbecue eh walang sauce o walang halo na kahit ano, hindi naman namin maiiwasan dahil karamihan sa mga ganyan marinated na po talaga. Kaya pinaluto lang namin, pinalamig at saka namin binigay sa kanya. Alam ko marami na naman magko-comment na bakit ganyan yung binigay namin. Pero ayan lang po kasi talaga yung pinaka-accessible na maibibigay namin para sa kanya at para maibsan yung gutom na nararamdaman niya. Dahil sa sobrang payat niya, halata naman na hindi yan nakakakain sa araw-araw. Siguro madalang nga lang yan makakain ng ganyang pagkain eh. Kaya habang nagpapaluto naman kami ng para sa amin, pinakain ko na muna siya. Hindi rin kasi ako sigurado kung kakainin niya yung mga binili namin. Kaya paunti-unti ko rin talagang binibigay sa kanya. Mabuti na lamang at nagustuhan niya. Mas okay na to kaysa naman magtitigan lang kami doon at tignan ko siya na nagugutom. Kahit papano nung gabi na yan, napakain namin siya at nabusog. At makakatulog siya kahit papano ng maayos na may laman ng tiyan. Pinaghimay ko pa nga siya niyan para makasigurado ko na malamig na yung barbecue at pwede niya na makain. Wala nga rin akong dalang kahit na anong pamunas niyan pero okay lang. Madumihan man yung kamay ko, madali naman maghugas eh. At least nabusog namin siya. Binilhan nga din pala namin siya ng malinis at malamig na tubig niyan dahil sa tindi ng panahon ngayon, alam ko, karamihan talaga yan sa kanila uhaw na uhaw. Kaya sana, kapag nakita nyo tong video na to at kapag alam nyong may nakita kayong ganito at sobra naman kayo, hindi naman siguro kalabisan kung bibigyan natin sila. Kahit pagkain o tubig man lang. At lang lagi ko pong paalala sa inyo, kapag hindi nyo po kilala ang aso, lagi po kayong magdodoble ingat. Yun lang po at maraming maraming salamat po sa panonood.